Ayan guys, ah uh, ko tayo kung paano malinis yung pintas guys. Uh, ito po silver po ito guys. Ito no? nyo guys. Ito po kinapihan ko guys. <laughs> Ayan guys. Uh. Ito po guys. Oh. Ayan na, medyo malinis na guys. No? Ayan. Medyo Malinis na konti, guys, yan. Yan, mga limon lang, guys. O, yung, ano ko, yan. Mga limon lang po, o. Yung limon lang po, ibaba lang yun to sa limon, guys, no? Ibaba lang po yun sa limon, guys. Ah, ito. Malinis na po yan. Napati yung kuku, guys nalinis na ibaba na yun. kusang no? Silver po ito guys, ah, silver po ito yung inihitan de una ley